Kabayan! Digital business na naman ang pag-uusapan natin ngayon. Pero bakit nga ba usong-uso to?
Dahil ang dami nang nag-retire ng maaga.
Ang dami ng utang na nababayaran.
Nakakapag-impromptu vacation.
Madami nang nakapag-invest ng real estate properties here and abroad.
Maraming oras sa pamilya dahil part-time ka na lang ngayon.
At merong work-life balance na hinding-hindi mo na-experience dati.
Hello everyone! Kami ay mga healthcare workers.
At kami naman ay mga corporate employees.
Andito kami ngayon sa London for our Digital Business Leadership Retreat.
Itong digital business na to ang naging answered prayers sa aming lahat. Kaya gusto rin po naming i-share to sa inyo.
Kabayan, eto lang ang gagawin mo. Click the button around this video, put your details, and we'll send you the information.
Hinding-hindi po kami mapapagod na ibahagi po ito sa inyo. God bless you all and see you on the inside!